Hello, hello mga katigang. Mag-i-snack na tayo. Ito may ano siya, yung green sa ibabaw nito ay pistachios yan na dinurog na pistachios. Ito, hindi ko alam kung anong linagay na lipstick ito. <laughs> Namumula. <laughs> Dalawa lang kinuha ko maliliit. Maliit lang yan. Parang pasong maliit. <laughs> Pinakita ko na dati ito eh. At saka yung panulak ko ay ito. At tiba-tiba. Tiba na. Na green, ayan. Harmonic mean Accord. Oh, parang kotse ah. Accord eh. Accord Demente. Ito yung ano ko. Ang last 10 minutes break ko. Kasi sa amin, may dalawa kaming 10 minutes. Pag nag 2 hours ka na, pwede ka nang kumuha ng 10 minutes na break, magmimerienda ka for free. Tapos, bago mag 5 hours ka, kakain ka na ng lunch. 2 hours before na uuwi ka, pwede ka na mag-break na another 10 minutes. Ito na yung last break ko. Kaya ngayon, tama na yung daldalan, kainan na.